Four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Pwede ko mamalihog ba?
Picture.
Ila ni.
Arestado ang isang babae sa isinagawang drug buy-bust operation ng mga kapulisan ng Villanueva Police Station sa Purok dos, Barangay San Martin, Villanueva, Misamis Oriental. Ayon kay Police Major Renz Marion Danao Serrano, O I C ng Villanueva Police Station, ang suspect na si alias Tiny, thirty-five na taong gulang, babae, may limang anak at residente ng nabanggit na lugar. Sa isinagawang drug buy-bust operation ng mga operatiba ng Villanueva Police Station, napag-alaman na dati nang nakakulong ang nasabing sospek sa pagkasangkot din sa ilegal na droga. Nasabat sa operasyon ang labing limang maliliit na pakete ng pinaghihinalaang shabu at isang five hundred peso bill na ginamit bilang buy-bust money.
Dahil sa maigting na kumpanya po ng ating uh, Police Provincial Office dito sa Misamis Oriental, hindi nagpahuli ang ating Chief of Police ng Villanueva na si Police Major Renz Marion Danao Serrano sa pagkandak ng uh, buy-bust operation dahil po sa snapin na leadership ng ating Provincial Director, Police Colonel Chulijon Pacanya Caduyac, in relation sa directive po ng ating uh, Regional Director, Police Brigadier General Layog Junior, hindi po tayo no let up sa fight against illegal drugs. Kaya ang ating Provincial Director nag-create ng uh, direktiba sa ating mga Chief of Police na hindi hinto sa pag-aresto mga wanted person na involved sa illegal drugs at any other crime.
Nahaharap ang sospek sa paglabag sa R A nine one six five o Comprehensive Dangerous Drug Act of two thousand two. Patunay lamang na ang pambansang pulisya, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno, ay patuloy sa pagpapatupad ng kanilang sinumpaang tungkulin kontra kriminalidad na naaayon sa programa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior na magkaroon ng maunlad na bansa para sa sambayanang Pilipino tungo sa isang bagong Pilipinas. Mula dito sa Northern Mindanao, ako inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Tanasa Berdos, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.